Ito na mga idol, saksihan naman natin ang isa pang laban ni J B Sucal versus R J Gracia ang tumira. Tira dos si R J Gracia mga idol, no? Tubong Pagadian City, Zamboanga. Ayan, tira tres, depensa ni R J. Ang galing. Ang galing magdepensa. Talagang may dunong talaga. Hanggang patama na lang si J B Sucal dito mga idol. No? Tingnan natin kung maibalik pa kay J B ang pamato o tuluyan ang tatapusan, tatapusin ni R J Gracia. Tira four, ayan, pasok, malumanay lang na tira. Nako, kinaliwa mga idol. Ano pala idol? Kaliwat kanan pala ang gamit dito ni R J Gracia mga idol, no?
Grabe, kaliwa kanan ang tira.
Pag nahirapan siya sa kanan na forma, doon niya sa kaliwa titirahin. Galing talaga. Tira sais na. Tira siyete. Tira siyete, tingnan natin. Ayan. Bumalik ang pamato para sa otso. Ayan, medyo alanganin na pabor sa kaliwa. Tingnan natin paano gagawin niya. Ipalibot. Anak ko, hindi pala. Counter pictos. No? Counter pictos. Pero mahirapan siya sa nuwebe mga idol. Kaya lang mga idol, suro-suro ang takbo mga idol. Tapos nagpalakpakan pa ang mga fans mga idol. Napabilib talaga at dito napa-sport na lang si J B mga idol.